Hello, hello mga B! Good afternoon po! So ngayon, pupunta na ngayon tayo sa Taekwondo namin ngayon. So yan mga B. Yan, pupunta tayo sa elevator. Let's go! So yan mga B, nandito na pala po tayo sa elevator yan. Pababa na po pala tayo dyan. Tsaka sana walang may tao, no?
Wala tayong dalang payong.
Oh my God!
Kaya pagdala, baka umulan.
Stop ko.
Ayan. Kuha ka? Huwag na.
Bili niya lang po.
Baka hindi naman umulan.
Mm.
Sana. Pero makita pa din, kuha ka ng payong dalawa.
Labas na ako na.
Hindi, huwag ka muna lalabas. Ibang unit yan. Ayan.
Ba, G-floor na lang. Ako na lang mag-isa na. Okay.
Sige.
Abi, ayan nga po. Ayan.
Amin na yung ano.
Papunta na tayo sa hallway, yes. Tara na.
Yung payong.
Ito pa.
Okay lang yung payong.
So, ito pa.
Ay.
So, ayan mga biyabang nilalagay ni Mami. Papunta na tayo sa hallway.
Let's go.
Hallway. Let's go. Ma, natapakan niyo po kanina yung para-para.
Ah, hindi ko alam. Hindi ko nakita.
<laughs> Pero naka...
Baka kanina pa yun dun sa ano. Dun sa may baba, ano?
Hmm.
Baka naapakan nung umano kanina.
Tapos, nawala bigla.
Oo, tapos nalaglag na.
<laughs> Hmm. Sige po. <laughs> Ayan. Papunta na po tayo sa escalator ng M R T. To training ulit ako. Yan. Wala nangyari dito. Binago nila, ma. No? Ay!
Grabe yung ano. Grabe yung traffic, Ali. No?
Kaya kami malapit.
Nandito na po pala tayo sa escalator. Yan. Papapataas na po tayo sa may platform. Nag-ayos pala ako ng aking pants. Ayan. Dito na tayo. Yan. Tignan natin kung gaanong traffic. Ayun. Sobrang traffic na nga, bi. Yan na.
Ano?
Sobrang traffic po pinakita ko.
Oo.
Habol na na tayo sa elevate, elevator.
Liwanag na ng M R T. Malinis na. No?
Opo. Dati may mga ano pa stores.
Kaya nga. Ah,
Mamaya. Mga beli, nandito na po pala kami sa sa kabila. Tapos na na tayo sa may mga motor. Sabi mag-uwi tayo dito ng motor. Haba kasi pila din. Mga be, ayan, nandito na po pala tayo sa Kai Garden. Malapit na po. Ayan, magpa-park na lang si Kuya doon sa gilid. Wait lang po ah. Sa loob na ano, doon. Kasi slippery kasi umulan mo na. Baka kasi may maano. Let's go. Ano ko din?
Mm.
Yes.
Liam and Kyle, come here.
Pasama.
No, sir.
Oh, you remember the found the bar. Doon tayo sa dulo.
Cha! Ba!
Let's go there. Let's go there.
Cha!
Come here.
Ready, stationary, ready, bounce. And left leg front, ha? Left leg front muna tayo. Ready, bounce. Figure four. Four. Yan. And shout, ha? No! Okay, ready. Bounce. Kalawit ulo, ready. Dul! Ready. Shout! Dul! Shout, shout, shout. Ready. Set. Ready. Net. Ready. Lasot. First line.
Ah,
Back leg. Yan. Last one.
good.
Kita ko. Okay na yan?
Go, go, go.
Ano mo tayo?
Good luck.
Tandaan nyo, yung lagi namin sinasabi, yung best leg nyo, laging nasaan? Saan nilalagay yung best leg? Saan nilalagay yung best leg? In front, okay? Timer starts. Let's go!
Five.
Hanging, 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 hanging.
Huwag puro atras. Aleso. Go.
Kalyo, kalyo.
Front leg. Pinag natin kanina. Pang, pang.
Try, try, hanging, cuttings, cuttings, go.
Pang, pang. Go. Ayan na. Puro back leg na naman.
Stand up, stand up, stand up. Don't kick sa board.
Very good.
Stop!
Kalyo. So.
Three.
Boom.
Kine. Go, ten seconds rest, go. Drink water.
Ano ba yan?
Okay, good job. Higher. Moving forward kasi. Oh, bakit back leg ulit?
Good job, good job, Andre. Yan, good job, Andre. Push mo, Andre, push mo. Ay, nako.
Come on, yan! Oh, ano na?
Push mo, Andre.
Tulala na, Aleso.
Di ka pala pupush.
Distance muna. Oh, distance. Oh, distance. Change foot. Oh, change foot. Pang, pang, go.
Forward.
Lapit mo na. Pang, pang! Ba't umaatras after ng isang sipa?
Kalyo. Forward ka, forward ka.
Fight!
Okay. So.
Wala na, Aleso. Pinupush ka na lang, oh.
Kalyo. Relax, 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 relax. Go.
Ale, forward!
Relax, relax, relax.
Change foot.
Ready. So.
Good. Kaliwa.
One.
Okay, ayan na.
Congrats.
Thank you.
Your
Bye. So, ayan, papunta naman tayo sa ano, angka dyan. Tignan natin kung may A T M. Sab sabihin ko na kung nag-Gcash siya. No.
A T M.
A T M? Okay.
Oh.
Tignan ma.
Ha?
Tanong ko natin.
Ang
Abi, may bibili, ay, uh, pumunta kami dito sa Life Mall. May bibilin kasi po kami importante sa supermarket. <laughs> Gugutom na ako, ma. For real. For real. For real. Tapos, nakakahingal yung, ano, pag-akyat. Tsaka, tignan mo naman itsura ko. Ma, paano ba ako kumuha jiggles dyan, ma? Lamig. Una po pala tayo, mga bi. Let's go naman. Sa anything. Ma, gusto ko nito. Dutch Bee. Best. Ano, bi? Parang jungle na. Okay. Yun nga po pala si Mami. Dito muna ako, Mami. Kaya, nandito na tayo. So, Mami, mamaya na lang mga bi. Kasi po, ano, pagod muna ako. Teka lang. Mga bi, let's go na po. Let's go!
Um,
Mag-race tayo, Mami po. Race. One, two, three, go! Hey, I won! Now, nag, ano ano kaya yung nag-gym naman? Nag-gym po siya. Mag-sinali ko po pala yung cart. Nahingal ako kasi po tumakbo ako. Tara na. Tara!
Ah. So, hello mga B, I'm back. So, ngayon nandito na po pala tayo sa um, condo natin. Yes. Yan, papasok na po pala ako. Ang bigat nito. Sobrang bigat mga B.
Kaya mo yun, training ka nga. Paano si Daddy?
Daddy! Help po! So mga B, bukas na na. Bye-bye po.